Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog. Ayan. Shout out sa inyo lahat, mga idol. Ayan, dito tayo ngayon sa gilid ng highway, mga idol, no? Nag-aakot ng basura. Ito, mga idol, nakakaiba to, mga idol, kasi stock yung basura yung hinaakot namin. Yung tinatawag dito sa loob ng beam, mga idol, no? Yung mga na-stock na na basura. Ayan. Karamihan dito, mga idol, yung nag-i-stock ng basura, ito yung mga compound, ayan, yung mga building. Ayan, oh. Tignan nyo yung mga ini-stock nilang basura, mga idol, oh. Ang tinatawag na beam, mga idol, oh. Dami. Ayan. So, okay lang sana, mga idol, kasi gilid lang ng highway. Hindi mahirapan maghakot ng basura yung ano, mga tao natin. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Magandang magandang gabi, mga idol. Ito yung tinatawag na beam, mga idol, oh. Ayan, istaka ng mga basura ng mga compound, mga idol. Medyo marami-rami ito. Ayan, oh. Ang laki yung truck yung dala natin. Kasi napakarami nating dadaanan ngayon. Ayan, shout out sa inyo lahat, mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog, mga idol. Maraming maraming salamat, mga idol, sa support nyo. Ayan. Ganito yung mga style ng mga beam, mga idol, mga ilang araw bago makuha. Kasi mayroon silang istakan, no? Yan, yan yung mga istakan nila, mga idol. Malaking beam na yan. Iba talaga yung mga basura sa condo, mga idol, no? Hindi katulad ng mga sa labas. Yung sa labas kasi, mga idol, kita mo kalat na kalat yung basura, oh. Kasi ano, kinukuha na ng mga bulasi ng mga nangangalakal, mga idol. Kaya kalat yung basura. Hindi katulad ng mga sa condo, mga idol, nakabalot-balot yun ng mga itim na plastic o nakasako, buong buo. Dito, grabe kakalat yung basura, mga idol, oh. Oh.
So medyo matagalan tayo pagkuha ng basura pag ganito kasi ano yan, mga idol, kalat, kalat na yung basura. Sabog, sabog na, oh. Kasi yung mga nangangalakal, mga idol, pinipili lang nila yung gusto nilang kunin. Yan yung pinagkaiba dito, mga idol, ng mga basura na sa gilid ng highway, sa gilid ng mga kalsada. Ayan, maraming nangunguha ng mga kalakal yan eh. Kaya yun, kalat yung mga basura niyan. Kaya matagal yung, dito tayo matatagalan ng mga ano, pagkukuha ng basura kasi kalat. Yun lang yung kagandahan natin na mga idol, no? Kasi pag compactor yung dala natin, ayan, no? Ilalagay lang yan dyan sa labangan. Tapos, kinukumpak lang ng makina yan, mga idol, oh. Ayan. Ayan, tingnan ninyo, mga idol, oh. Ayan, bumababa na yung compact, oh. Ayan, kinakain lang siya, mga idol. Ayan. Oh. Yan, yan yung kagandahan dyan, mga idol. Tinutulak lang siya papasok. Papasok, mga idol. Ayan. Tapos yan, tuloy-tuloy na yan, mga idol, pataas. Nag-automatic yan. Ayan. Yan, malinis na, mga idol, pwede na naman maglagay. Ayan, ganyan kadali yung mga tinatawag na compactor ng mga truck ng basura, mga idol, no? Hindi katulad nung hindi ganyan, mahirap kasi ikakamada mo pa. Ayan. Yan yung medyo madali. Ang daming basura, mga idol, oh, sa loob. Ito yung pinakamahirap talaga namin makukuha, mga idol. Yung mga ganitong beam kasi kinakalat. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan, mga idol. Maraming maraming salamat sa support nyo sa Tata Basurero Vlog, mga idol. See you next video, mga idol. Thank you. Bye-bye, mga idol.